Morning, mga kainana! Ayan, for today's video, ayan, nakasampay na. At ang pinakamagandang balita po guys, hindi po ako pagod ngayong araw na ito dahil hindi po ako ang naglaba niyan, okay? And as you can see, ayan po, ganyan po yung pagkaka-arrange niya. So inayos-ayos ko lang ng konti yan. Ang naglaba po ay yung aking anak na si 30. Ayan, dahil meron po kaming usapan guys, na ipaglaba niya ako ng 4 na linggo kapalit po ng aking cellphone na Oppo A3. Ay, yung cellphone ko po. Yan. Na ginagamit ko po sa pagla-live. At yan po yung kanyang mga nilaba. Ayan po. Kasi guys, nasira po yung kanyang tablet. Yung tablet na yan guys ay gamit pa niya nung siya po ay nanalo sa school, sa elementary, sa Don Juan Barcelos. Ayan, regalo po yun sa kanya. Yun yung premyong natanggap niya. At ngayon naman po ay para naman po makuha niya yung aking cellphone, kailangan niya po akong ipaglaba ng 4 na linggo. Ayan, gusto ko lang guys na matuto yung mga anak natin, yung aking mga anak na kailangan paghirapan nila yung mga bagay-bagay na gusto nila. Ayan, yun lang. Bye-bye!